Ang cardiac arrest po ay isa sa pinakakinatatakutan na kondisyon dahil marami po ang namamatay dahil sa kondisyon na ito kung hindi po maaagapan ng maaga.
At kaugnay niyan ay uh, makakasama natin uh, ngayong umaga si Doctor Don Reyes. Doc, uh, magandang umaga. Good morning.
Good morning, Doc.
Ay, good morning po, sir and ma'am, no?
Kasama, kasama rin natin si Jam.
Hello, Jam.
Si Miss Jam,
Good
Ayan.
kasama ko po yan sa Philippine Heart Association.
morning.
Ayan. Doctor Don, good morning po.
Ayun, heart, puso. Yes. Mm.
Ah, siya po ang chair ng C P R Council. Welcome po sa R S P. Doc, ano po ba itong cardiac arrest? At tuwing kailan po ito posibleng umatake at dapat po nating bantayan, Doc?
Okay, so napakagandang topic natin ngayon, ah, cardiac arrest. Pero gusto ko lang linawin, ano, ang cardiac arrest is a general condition na yung, ito yung pinaka mode of exit ng lahat ng mamamatay, no?
Okay.
Cardiac arrest, yung hihinto yung puso.
Mm-hmm.
Mm.
Pero kung pag-uusapan natin yung cardiac arrest na nangyayari sa labas ng ospital o sa labas ng bahay, ito yung tinatawag nating sudden cardiac arrest. Okay, kasi palagi sinasabi ng mga ano ba, may kwento, anong kinamatay?
Okay.
Cardiac arrest. Lahat naman po tayo talagang mamamatay sa cardiac arrest.
Mm-mm.
Ang huling hihinto, yung pagtibok ng puso. Generally, that's called cardiac arrest.
Mm.
But the condition sudden cardiac arrest is somehow different.
Mm.
Ito po yung biglang humihinto ang tibok ng puso, yung kahit walang kabog-abog, yung very, uh, you, you're feeling okay ngayon, then suddenly in an hour's time, you feel difficulty of breathing, hirap kang huminga, sumakit ang dibdib mo, then you suddenly die.
Mm.
So that's what we call sudden cardiac arrest.
Mm. Ayan. So, sino-sino ang pinaka at risk sa kondisyong ito, Doktor?
Okay, ang nakakatakot kasi dito, ang sudden cardiac arrest, ano, maraming dahilan yan, pero it could happen to anyone.
Oo.
Mm.
Anytime, no? At any place. So dapat handa palagi tayo.
Okay.
Pero most commonly, ang associated na yung cause ng uh, sudden cardiac death or sudden cardiac arrest, ang tawag natin doon, sakit pa rin sa puso.
Mm.
Mm-mm.
Ito yung mga inaatake sa puso. Most common pa rin yan.
Okay.
Pero marami ring dahilan. Kunwari, pwede itong mangyari sa mga athletes. Di ba?
Oh.
May narinig kayo, no? Naglaro ng football, laki-laki ng katawan, tapos bigla na lang bumulagta, no?
Mm. Okay.
Ano, may, may comorbidity na siya? May iniinda na siyang sakit? May diabetes?
Hindi nila alam eh. Kaya nga sudden ito, pwedeng meron talagang electrical problem yung puso.
O ano ba?
So pag sinabi natin
Oh.
Mm.
electrical, ang puso kasi pinapatakbo yun ng kuryente. So may Meralco din ang puso natin.
Mm.
Okay.
Kapag iyon nag-short circuit, no?
Uh-huh.
Dahil sa mga may predisposed na individuals,
Kahit healthy ka, ha?
Mm-hmm.
kahit healthy, suddenly, kaya nga po tawag doon, sudden cardiac arrest. But again, the most common cause pa rin ay yung may mga sakit sa puso.
Mm.
Yun.
Yun. So yung mga maraming sakit, sila pa rin yung uh, very prone.
Okay. Mm-hmm.
But hindi natin i-exclude yung mga population na prone to this one.
Mm-hmm.
Yung mga athletes. Actually, sabi nga namin to anyone eh.
Mm-hmm.
So maganda talaga that you always uh, go see a doctor, have your uh, health check.
Mm. Mm.
So maiwasan natin yung mga ganitong mga peligro.
Okay. So, Doc, paano po malalaman kung isang tao ay nakakaranas na po nitong sudden cardiac arrest at ano po yung dapat namin gawin?
Okay, so ang nangyayari, ano, ah, maswerte kung may mga sintomas bago mangyari ito.
Mm.
Mm.
Pero marami nangyari na bigla na lang. Naglalaro ka, nagsushoot ka, nagdi-dribble ka, bigla na lang mawawala ng malay. So yung iba ho, nangyayari ay uh, nagsi-seizure, parang convulsion.
Oo. Mhm.
Pero yung karamihan po, kapag sinasabi natin may sakit sa puso, because that's still the most common cause, ano, meron po tilang, silang tinatawag na chest pain.
Mm.
O yung narinig nyo kapag pinag-uusapan ng mga doktor, angina or
Mm.
Mm.
angina, no? Chest pain, yung pamimigat ng dibdib. Usually dito sa gitna ng dibdib daw, hindi sa kanan, hindi sa kaliwa, no? Hirap silang huminga, pinagpapawisan ng malamig.
Mm.
Ito yung tipong pwede silang mawalan ng malay, pwede silang parang near fainting spells.
Mm.
Okay, so yun yung mga common symptoms na maaring maranasan ng isang taong inaatake sa puso at in a few minutes time or in an hour's time, sudden cardiac death. Pwede mangyari yun.
Mamamatay na, mm.
Mm, okay. So isa sa pangunahing ginagawa pag ah, ang tao ay nakakaranas nitong cardiac arrest ay itong pagbibigay ng C P R. Oo, Doktor, no?
Yes. Oo.
So paano ba? Paano ba ang tamang paraan ng C P R?
Okay.
Eh, meron
Ayan.
Okay, meron tayo dito.
tayo dito mga
Pero paliwanag mo natin yung prinsipyo ng C P R, ano?
equipment, no?
Hmm.
Kasi pag sinabi natin sudden cardiac arrest, yung puso biglang huminto.
Oo.
Pati paghinga mo, ano na rin, ah, pwedeng huminto. Ah, pre-pandemic po kasi, ang uh, nire-recommenda namin, syempre, alam po ng lahat yan, may binobomba, dibdib, nagbibigay tayo ng rescue breathing.
Mm.
Pero since nag-pandemic, may problema tayo sa you know, con- ah, mga contagious diseases, nakakahawa.
Oo, Doc.
So, nirekomenda po namin muna ngayon tinatawag na hands-only C P R.
Hands only C P R.
Okay, ito po ay ah, naka-design po para sa mga lay.
Mm.
Kasi po ang ah, pagbibigay po ng C P R, tinatawag nating basic life support, ito po ay may training.
Mm.
Pero ang paniniwala po namin, ang bawat tao pwedeng magligtas ng buhay. Kaya po ito na-disenyo itong hands-only C P R.
Ayun.
Parang look ma, just my hands. Parang ganun, okay?
Okey, sige.
So, ang una po natin, pre-pandemic po, uh, three steps muna tayo, no? Pre-pandemic po, bago nagkaroon ng uh, ano, itong uh, COVID, COVID nineteen, ano?
COVID.
Mm. Meron kaming three C's na tinatawag, no?
Mm.
Yung unang C, check mo muna. Check mo muna kung ang tao ba ay talagang wala nang malay. Baka natutulog lang eh, no?
Okey. Oo.
Trip lang niya matulog. Yung pangalawa po ay uh, call.
Oo.
Kapag alam mo nang hindi na siya nagre-responde, unconscious na, you have to call for help. So meron tayong nine one one, et cetera.
Okey.
No? And then yung pangatlong C ay compress. Ito na po yung mag-chest compressions tayo. De-demonstrate po natin mamaya, no? But because of the onset of the pandemic, marami po nakakahawang mga sakit, no? Kahit natapos ang pandemic, i-recommenda pa rin namin to kasi yung mouth-to-mouth breathing, pwedeng makahawa ng sakit yan.
Mm.
Kawawa naman ng rescuer. So we came up with the five C's. Yung una po, ano pa rin, check. But you should check from afar. Huwag ka masyadong lumapit, no?
Mm.
And then kapag medyo nasipat mo na medyo unconscious na talaga, you're kinda sure na, oops, kailangan ng tulong, then you have to call again, nine one one, emergency,
Mm.
Mm.
call the, call a friend, Okay, yung pangatlong C po ay cover.
Cover.
So, ngayon, nire-recommend na namin, you have to protect
Ayan, ide-demo na ni Jam.
Ah.
yourself. At yung, yung ating biktima rin, pwede rin nating, uh, hindi naman kailangan face mask, ano?
Mag-face mask pa rin. Okey.
Sige po, cover natin. Pwede rin kahit panyo.
Mm.
Okay?
Okey.
Para po maiwasan natin tinatawag nating aeros, aerosolization, yung pagbuga ng virus sa hangin, no?
Mm.
Hmm, okey.
Pwede pong panyo yan. Huwag po kayo maglala. Kahit na may takip yan, hindi po makakantalin sa pagpasok at paglabas ng hangin.
Cover.
Ang pinaka-importante pa rin sa life-saving technique na ito ay ang pagbomba o chest compression.
Ah, o Okey, sige, after ng cover, chest compression.
Okay. Tapos ang fourth C ay yun na yung chest compression. Okay. five C, mamaya na po ha. Pag mag-chest compression po tayo, no? Siguraduhin po natin yung kamay po natin ay uh, nakaklasp, no?
Mm.
Mm.
Ilagay po yung heel of the hand. Ano po ba yung Tagalog ng heel of the hand?
Ito, ito, ito. Ano ba to sa Tagalog?
Uh, sakong ng pa.
Ito, sa.
<laughs> Sakong ng kamay.
<laughs> Uh, sakong ng kamay pala.
<laughs> Okey,
Oh, hindi pala.
Oo, oo.
sige.
Sorry, ah, hindi, hindi pa ang gagamitin.
<laughs> Oo, kamay, hands only
Okay?
Yan.
C P R.
Ilagay po yan sa gitna ng dibdib, yung buto. Ang
Okey.
Okay.
tawag po natin dyan sa ano, medisina po ay sternum. Okay?
Sternum.
Hmm, sa gitna, okey dito.
Sternum, sa gitna po ha, sa pagitan ng dalawang dibdib.
Ano ba sa Tagalog yan?
Hindi,
Dito sa
Ay wal hmm.
wala po yan eh. Kung sa breastbone po ang tawag dyan eh. Breastbone po, ano? Tapos hindi po sa tiyan ha, sigurado hindi sa tiyan kasi ang puso ay nasa likod ng sternum o ng
Sa gitna ng dibdib. Okey.
Ah, okay.
breastbone.
Mm.
Ipapatong po yung isang kamay.
Hmm.
Okay, make a clasp para hindi po mag-slide.
Hmm.
And then sigurado po yung shoulder natin ay above the heart of the patient, no?
Mm.
Of the, or the victim. Tapos ang gawin po natin ay magbomba tayo. Chest compression.
Ayun, i-pump natin.
So gaano po kabilis ang pagbomba?
Hmm.
Hindi po masyadong mabilis, hindi po masyadong mabagal. Kung bibilangin po natin sa isang minuto, one hundred to one twenty pumps a minute.
Hmm.
Mm, a minute, okey.
Sabi nga namin yan, kapag gusto mong nasa tamang ano ka, ritmo, may kanta.
May kanta yan, 'di ba?
Siyempre, kapag Amerikano, staying alive kasi gusto mong buhayin.
Staying Alive, oo, okey.
Okay?
'Pag <laughs> 'pag Pilipino?
Di pwedeng staying dead, dapat staying alive. Pero pag Pilipino naman, ang gusto naming i-promote, ano, yung kanta ni Donna Cruz.
Ano? Ano yun?
Ano yun?
Kapag tumibok ang puso.
Ah.
Ayan!
Pag uh,
Kapag tumibok ang
<laughs> Ayos, ah.
sinabayan nyo yung, uh, kung meron
puso.
<laughs>
tayong ano ngayon, pwede nating sabayan, yung ritmo nun nasa one hundred to one twenty pumps a minute.
Ayan. Ah, kumakanta
So,
Yan, sige.
ka habang nagpa-pump ka ng ganyan.
uh, kapag, ayan, para tumibok ang puso.
Oo.
Gaano po natin katagal gagawin ito?
<chuckles>
two minutes po.
Two minutes, okey.
two minutes diretso po, no? So, yan.
So, wag naman masyadong diinan, no? Sakto lang, tama lang.
Tamang-tamang sagot ni Sir Aljo, no?
Hmm, yung sako ng
So, dapat ang diin mo mga siguro mga around two inches lang.
Mm-hmm. Oo.
Mm.
Okay? Pero kapag kayo ay nakarinig ng crack,
Oh.
Anong gagawin mo, Dok?
wala po tayong magagawa, ituloy lang po ang pagbomba.
Ano yung crack yung buto?
Baka ho nabalian kasi nantakot ng maiba eh.
Nabaliw, sobrang diin.
Oh, lalo kapag matanda, di ba, marupok na yan, di ba?
Ah, gano'n ba yun?
Mm.
Pero importante, tuloy lang kasi po kapag hindi ka nag-chest uh, compressions, siguradong mamamatay yan.
So, tuloy lang? Mm.
Eh
Oo.
Mm.
yung bali, maayos natin yan.
Okey.
So what is more important is for the heart to pump. It's more important than the fracture ng ribs kung meron man, no?
Mm, mm.
Basta wag po masyadong, uh, mga two inches lang po, around two to uh, two point five inches.
Mm.
Ganun lang po ang kalalim. And then ang uh, bilis po, wag po masyadong mabagal, hindi po masyadong mabilis, kumanta lang po ng Staying Alive o Kapag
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 tumibok
tumibok ang tumibok ang
to, mga ilang uh,
ang puso.
puso.
minuto, ah, Doc?
Two
Dalawang minuto po
Dalaw, pag lumampas na ng dalawang minuto
minutes. Oo nga.
ay i-check mo na.
at uh, unconscious pa rin ang pasyente,
Ah, pag unconscious pa rin, ano pa rin, tuloy-tuloy lang po.
tuloy lang.
Opo.
Hmm.
Ah, kapag yung consciousness, humihinga o kaya sumisipa na o sinampal ka na, ibig sabihin buhay na siya.
Okey na yun, okey.
Okay, pag hindi pa rin, tuloy-tuloy lang po hanggang dumating ang tulong, yung rescue. So
Mm.
'Yon.
napaka-importante po sa community, meron tayong rescuers. May rescue team po tayo.
Mm.
Pag wala po, let's pray to the Lord.
Mm. May A E D po dito
Mm.
<laughs> Yes.
tayo, Doc.
At yan po yung ikalimang C.
Ano po ito?
Yung unang C po ay check.
Mm.
Mm.
Second is call. Third is cover. Fourth is compress. Ang uh, fifth po ay tinatawag nating connect.
Connect.
Okay, ibig sabihin po, itong A E D, jump, paki-demonstrate natin.
Okey.
Mukhang nasa, kung na, live selling. Ang A E D po ay isang device na nagbibigay po ng kuryente sa puso.
Okay.
Mhm.
Ang puso po kasi pag nag-cardiac arrest yan, parang flatline.
Mm.
Mm.
Okay, flatline, o kaya po yung kadalasan po, yung cause ng bago mag-cardiac arrest, yung tinatawag naming ventricular fibrillation. High-tech po siya na term, pero ang ibig sabihin lang ho nun, yung puso po ay parang nagkukumbulsyon.
Mhm, mhm.
Parang nagsiseizure, short circuit.
Mm.
So, ang ginagawa po ng uh, defibrillation, kuryente ito, nagbibigay ng isang malakas na bugso ng kuryente sa puso para kumalma ang puso.
Mm-hmm.
Mhm.
Pag pinakalma mo yung nagkukumbulsyon ng puso, hopefully po, makarecover siya on its own.
Mhm.
And then after delivering this, this uh, itong tatawag namin shock, o defibrillation, masyadong medical, ano, pero shock or kuryente, i-resume po ang C P R.
Mm.
Kasi po, tutulungan mo yung heart na makarecover, makapump ulit.
Okey.
And then check mo ulit kung sakaling ito ay ano, ay, uh, ay,
Mhm.
Ito yung pinakahuli, no?
uh, mm-mm. Ang maganda po,
Nahuling C.
Connect.
opo. Ang maganda po sa A E D po, matalino po siya.
Mm.
Kapag ikinabit po natin yung pads, ano po, sasabihin po, may pads po.
Mm. May pads yan, di ba? Oh.
Ipakita natin yung pads
Pakita natin,
Paano yung pads?
May pads ba?
papaano ba yun?
Ah, wala yung pads.
Mukhang wala yata dito yung pads.
Ah, okey. Oh, pero ito mang A E D nasa iba-ibang lugar ito, strategic area, 'di ba?
Yes.
Makikita mo?
Supposedly po. Kaya yeah, sa Pilipinas po kasi hindi siya laganap.
Mm.
Mm.
Kulang pa tayo sa awareness. That's why this is the advocacy of the Philippine Heart Association, is to spread awareness and A E D. And hopefully our government uh, uh, lawmake, lawmakers can come up with uh, bills that will, you know, require the deployment of A E Ds in public areas.
Mm. Lalo na sa mga uh, tournament ng basketball o
Ay, totoo.
Ayun, oo.
kahit na dyan lang sa mga subdivision,
Mm-hmm.
Mm.
may mga uh, sports activities, dapat may mga naka-standby na mga uh, first aid, mga responders natin, mga equipment na ganyan, importante yan.
Tama po. Opo. Yes. Public areas po. Uh, mm. Sir Aljo, tanungin ko kayo, kayo nagbibiyahe kayo. Sa airport, ilan nakikita nyo?
Sa airport.
Supposedly, kada kanto yan.
Meron ba?
May, dapat meron po.
Sa abroad marami.
Sige, check natin, check natin.
Meron naman, pero Pa
Oo.
Bira.
manaka-naka.
Mm.
Parang Easter egg hunting, maghahanap ka.
Oo.
Ayun. Eh,
<laughs>
Kaya i-suggest kaya natin yan, no?
kailangang-kailangan mo yan,
Yes,
Oo.
ano, para makapagligtas ng buhay.
sa sa park, sa malls. Ngayon po, ano yung recent na namatay po? Si, di ba sa kulungan?
Mm.
Oo.
Yung meron namatay na doktor, di ba?
Hmm, mm, mm.
Yung sa mga concerts po, si Chocolate, if you still remember.
Yes, yes, yes.
Ayun, oo.
Uh, si Samboy Lim po, during basketball game.
Hmm.
So, marami po.
Oo, oo.
So, dapat in uh, high-risk areas na maraming tao, dapat A E D should be deployed.
Oh. A E D.
Okay?
Ano, ano?
A E D, Automated External Defibrillator.
Ay, defibrillator. Okay.
Uh, ito yung sa hospital po, yung binibigay na ganyan.
Mm.
Hmm.
Siya po, it's uh, designed for the lay or for people outside the hospital to use, to save a life.
Alright. Okay, maraming salamat.
Okey. Well, marami kayong thank you very much, ah.
Ha? Thank you, thank you, ha.
Dami ko sinabi. Thank you po. Maraming salamat po.
Maraming salamat.
Mm, thank you, Doctor Don Reyes, sa pagbabahagi po sa amin ng mga impormasyon tungkol po dito sa sudden cardiac arrest at sa tamang mga hakbang na dapat gawin kaugnay ng kondisyon na ito.
Mm.
At Jam, thank you very much as well. At marami kayong mga activities this month, di ba? So for, uh,
Uh, marami po, always naman po ang Philippine Heart Association. Palagi po kami nagtitrain ng uh, C P R, mapa medical people o lay people.
mm,
We're always there to uh, spread the knowledge and uh, help people gain the skills in saving a life.
uh, uh, thank you, Doctor Don Reyes.
Thank you.